Yung kundo.
Hmm, saak.
Siyempre, dito si Mama Mary.
Hmm, saak ka.
Yun.
Jesus. Ay, Papa Jesus.
Hello po, Poong Nazareno. Mama Mary, Papa Jesus. Gabayan niyo po kami. Hmm, tara na. Oh, parang ano naman siya, oh. Parang si Jesus. Tapos si parang Mama Mary na naman. Parang tao dalawa. Ito naka nakasandal, tapos ito ay tao. Hindi ko alam kung sino yung mga yan, pero parang tao din. 'Di ba? Oh. Kita nyo.
Ipakita mo ito ini pati dito ito duwa nga rupa. Dua rupa.
Naramid ba ito? Ginawa lang nila.